Hello guys, for today's video, may share naman ako sa inyo. Ayan guys, magluluto na naman tayo ng pangbaon. Ayan, nakauna yung kalan natin. Ngayon guys, ilagay ko lang yung mga taba-taba guys. Kasi alisan natin siya ng mantika. Ayan guys, unti-unti na siyang na-brown. Ayan, ilagay ko na pala yung laman din. I-golden brown lang din natin siya. Yung lulutuin pala natin ngayon, adobo na may pineapple tidbits. Ayan guys, gagamit pala ako ng ibang pan kasi nga naalala ko wala palang takip yung isa kong kawali. Ito kasi may takip siya. Dito tayo magluto talaga sa ating adobo. Ayan, ngayon maglagay tayo ng butter sa pan natin. Sunod ko naman yung bawang. Ngayon, halu-haluin lang din natin hanggang sa lumabas yung aroma ng ating bawang at sibuyas. Ngayon guys, ilipat ko na dito yung ating pork. Ayan, halu-haluin ko lang. Ayan, golden brown na siya guys. Ngayon guys, maglagay naman tayo ng soy sauce. Konti lang din. Maglagay pala ako ng black beans. Ayan, halu-haluin ko lang din. Ayan, masarap na yung ating adobo. Tingnan kahit hindi pa siya luto. Hindi pa yan tapos. Ngayon guys, maglagay lang ako ng liquid seasoning. Ayan guys, maglagay lang din ako ng tubig. Pasensya na kayo guys sa kapitbahay kasi maraming aso talaga sa kapitbahay namin. Marami silang alagang mga aso. Kaya maingay. Ngayon guys, maglagay lang tayo ng pamintang crack pala to siya. At syempre guys, maglagay lang ako ng dahon ng laurel. Maglagay pala tayong unting suka.
Ayan guys, tatakpan ko muna para lumambot na yung ating pork. Ayan guys, maglagay na ako ng pineapple tidbits. Ayan, hindi na ako mag-add ng asukal guys kasi matamis na yung pineapple. Tsaka may sabaw kasi niya sa pineapple. Hinalo na natin. Titikman lang natin. Ayan, medyo matamis-tamis siya dahil sa pineapple. Ayan guys, tapos na yung ating adobo with pineapple tidbits. Ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!